Hi guys, what's up guys? Bagong ligo lang tayo, oh. Magandang hapon. Yan oh. Umulan kasi ngayon kaya luminis tayo sa ating backyard. Then update na tayo sa ating mga balon molly. Let's go.
Dito muna tayo mag-umpisa sa ating mga Lemonade Ninja. Ayan o. Hindi makita. Yung mga Lemonade Ninja natin. Mga juvy pa lang yan. Nasa six piece na nandyan sa reptile natin. Yan o. Konti lang yung tubig. Then dito naman yung ating mga Yamabuki. Yan, mga Yamabuki natin, mga breeder natin yan. Tatlo na lang natira sa breeder natin na Yamabuki. And then ito naman yung ating mga P K B M na round tail. Yan o, may mga fry na yan dyan. Kaya linagay natin ng gapi grass para hindi nila kainin yung kanilang fry. Yan o. Then dito, yung Yamabuki natin na four piece na fry. Na sila, yan o. Hindi pa kita yun o. Mga fry natin. four piece na dyan. Yan o. four piece na Yamabuki. Sana lumaki to na Yamabuki natin. And then dito sa kabila, P K B M. Yan o, tawagin natin. Ay, pinakain ko na pala to kaya nasa ilalim na sila. And then umulan. Kaya inalis natin yung mga takip dito sa ating mga reptop. Ano. Nandito naman yung ating mga P K B M na glitter eye. Ano. Hindi na nagpapakita sila kasi nagpakain na tayo kanina. Nasa ilalim na sila ng tubig. Yung mga P K B M natin na black eye. Yan o. Mga black eye natin. Linagyan natin sila ng mga gapi grass para kapag manganganak sila, hindi nila makakain yung mga fry. Then dito sa fry, ano, nilagyan rin natin gapi grass. Ito yung mga ginugroom natin na P K B M na round tail. Papagandahin natin yan, dalawang fry. Oh, maliit pa yan, mga fry natin yan. Mga glitter eye. And then dito sa ating mga juvy, ano, tawagin nga natin kung lumabas sila. Yan. Gugutom pa nila. Yan o. Mga fry natin. Mga green water. Then doon naman tayo mag-update sa ating mga aquarium. Yan, dito mo tayo mag-umpisa sa ating mga juvy. Yan o, mga juvy natin. Mga available po natin yan ngayon, juvy. And then dito sa ating mga crossbreed, yan, mga fry. Yung mga breeder natin sa P K B M. Umuulan na naman, oh. Umulan kasi ngayon kaya basa yung mga aquarium natin. Ayan. Ano. Then dito, ano, ulan kasi ngayon eh. Kaya ganyan yung to, mga aquarium natin, mga malabo. Ano, mga for sale po natin yan, mga available natin na P K B M na glitter eye. Hindi natin to edit na ating mga videos kasi busy tayo ngayon, kaya di na natin to edit. Direkta post na natin to sa ating mga page and Facebook and YouTube, yan o, sa ating online.
Then dito naman yung ating P K B M na breeder, you know. Shoutout dyan sa barat na seller. Ano. Bumibili sa akin ng five hundred three breeder size. Nagpapatawa ka ba par? You know, hindi daw quality ang P K B M ko. Comment ka ngayon. Ano. Pangit daw. Tapos binibili niya sa akin ng five hundred daw. Trio daw breeder size. Swerte mo naman. Ano, ganyan kaganda. five hundred lang. Ano. Then ito yung mga Yamabuki natin na fry. Ano. Mga Yamabuki. Pasensya na guys, kaya madilim kasi five na ngayon. five thirty P M. Mga P K B M natin. A B M, yan ang mga A B M natin. Mga fry sa ating P K B M Glitter Eye. Ito naman yung ating mga A B M, yan o. Mga A B M natin. Dito wala pa tong laman. May koridor yan dyan. And then dito. Dun sa ating mga pang fry. Wala pa tayo ditong nilalagay. Update tayo dyan guys. Lalagay natin yan dyan ng mga fry na P K B M. Yan o. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na lagay ng fry. Dito naman sa ating, you know, ano, mga setup natin ngayon. Marami tayo dito available ngayon. May tag fifty tayong P K B M, you know. Mga tag fifty natin black eye. Baka matipuan nyo. And then nag-ship pala tayo. You know, sa mga nag-aas, nag-ship tayo, you know. Masbate lang, hanggang Masbate lang tayo sa barko, and sa ning ba naman hanggang Tabaco tayo guys, you know. Can ship po nationwide. No, it's not nationwide. Yan mga P K B M natin, oh. Sobrang lalaki. Yan oh, alisin natin to. You know. Baka matipuan yung round tail natin. Mga jumbo na yan. Yan, giniga. May mga fry na yan dyan, oh. Nasa thirty pieces ata yung fry dito. Yan dyan. Yan, oh. Yung palang mga solid na supporters natin guys. Yung mga laging nagla-like sa ating post and nag-share sa ating mga post. Hintay-hintay lang kayo guys. Yung mga fry natin na bagong drop ngayon, hintayin nyo lang. Kapag lumaki yon, mamimigay tayo ng tagtitrio, you know. And then yung mga nakapollow sa atin, mga solid na supports natin. You know, magpa-pre-raffle tayo nito kapag nag one K followers na tayo sa ating Facebook page, you know. Mga breeder natin to.